Good morning mga katito Bhar. Welcome back sa ating channel. At ito po, tayo po ay pumick up uli ng una nating booking. Dito malapit lang sa may amin. Dito lang sa ano street ito, kuya?
Kapiligan.
Kapiligan, Doña Imelda. Napakalapit lang. At ito po yung isinasakay nila. Mga high quality. Ah, parang ano to? Parang binil ano. Ayan. Pang flooring siya. At dadalhin po natin ito sa Navotas habang sinasakay po nila at binababa kasi galing ng second floor ay may nakasabay tayo na booking. Papunta naman po ng Valenzuela. Kaya magkasunod yan. Itong isa seven hundred plus yung rate niya at yung Valenzuela ay nasa eight hundred. At pwedeng pwede kahit one thousand kilograms pa yung ating isabay dahil thirteen box na ganito lang yung ating isasakay. So flat na flat siya. Kaya hinihintay ko lang na maging thirteen to. At pipick upin na natin yung isa. two, four, six, eight, ten, twelve. Isa na lang. Medyo may kabigatan din kaya dalawa-dalawa lang sila kuya. Okay. Update ko po kayo kung ano yung isasakay natin sa second pick up. Ano pangalan mo kuya?
Toto, Toto.
Si Kuya Toto. Shout out Kuya Toto. Madalas ako nakaka-pick up dito, no?
Hmm.
Ang mga product po nila dito, uh, panel board, saka ito rin. Napakarami. Kaya ito po. At nandito na tayo mga katito Bhar sa second pick up. Ito dalawang, isang unit ng aircon. At medyo mahaba siya. Pero kasyang-kasya naman to kay Simaron. At to, pipilapan ko na yung papel para maka uh, let's go na tayo.
At yan po mga katito Bhar, ah, naload ko na, naload na nila yung aircon. At napakalakas ng aircon ngayon dahil sa init ng panahon, ano. Puro Lalamove yung nagpipick up dito. At di-deliver ko na. Una itong sa Navotas at kasunod tong Valenzuela. So deliver na natin. Let's go! At kanina po habang ako'y pumipick up, hindi kami nagkaunawaan doon kasi mas nauna ako doon sa ibang Lalamove na dumating. Akala ko naman yung napag-reportan ko at nasabihan ko na Lalamove ako ay inaasikaso na itong booking ko. So ako pa yung nahuli. Pambihira kung hindi ko pa pinaulo up kasi magbe-break time na ay hindi pa nila ikakarga to. Ah, buti relax lang si Tito Bhar, kaya sabi ko wala namang problema basta wag wag niyong ipipending yung ano ko, itong pick up ko kasi mas nauna pa ako dun sa kanginang mga kinargahan nyo. At sige po, i-deliver ko na. Malapit lang naman ito sa Valenzuela at saka Navotas, magkatabi lang siya. Pero ang unahin nating pagdalhan itong Navotas kasi yun yung una nating na-pick up. Ganun po ang dapat natin gagawin pagka double booking tayo. Kung sino yung una nating na-pick up, yun din yung ating unang i-deliver. Depende rin yun sa halimbawa, mas mauuna yung pangalawa mong booking, siyempre yun ang ibababa mo agad. At dito naman sa senaryo ko ay talagang ang una nating madadaanan ay Valenzuela. Okay. Ang maganda mga katito Bhar dito sa booking natin na dalawa, double booking natin, ay parehas po siyang may high demand kay Lalamove. Kaya may additional po yung mga ganito. Pag Lalamove driver po tayo, kitang-kita natin yung may high demand. Yun yung may parang kidlat na kulay green. At magandang i-pick up yon dahil may additional po. Kagaya nitong pa ano natin, Navotas, nasa two hundred plus po yung high demand niya. At kadagdagan na pong kita yon sa mga driver. Kaya pagka napakadami ng booking, naglalagay po si Lalamove ng mga high demand.
At malaki pong blessing yan dahil pagkawala niyan, siyempre mababa lang yung booking niya, nasa five hundred lang. Ganon din po yung papuntang Valenzuela, naka-high demand din yan kaya malaki-laki. At napakaraming booking ngayon. So madali natin yung pagdi-deliver at para makakuha ulit tayo ng another booking. At talagang maaasahan tong si Cimarron pagdating sa mga, uh, ma-, mga malalaking booking, mahahaba, ay talagang ito po yung specialty ng Nissan Urvan. Dahil kung ito ay sa iba, ay baka mahirapan sila magsakay. Kasi ito, nakaangat na itong isang mahabang aircon at plus yun. Tapos itong mga panel board na to, ten feet yung haba niyan. So sa ibang one hundred kilograms ng Lalamove, nahihirapan po silang magsakay dyan. Ay dito, kay Nissan Urvan, kay Cimarron ay napakaano lang yan. Mani. Minamani lang yan ni uh, Cimarron. So blessing. At double booking yung ating unang delivery ngayon. At nandito na po tayo mga ka-Tito Bhar sa unang drop off. Medyo nahirapan tayo maghanap kasi iba't iba po yung number ng bahay nila dito. Kaya dito natin ibababa at may taga ano sila, yung mga worker. So hintayin, hintayin natin maibaba para maka let's go na ako. Ma-deliver ko yung mga aircon. Ito si Kuya. Okay. At yan po, naibaba na yung mga unang drop off ko. At yan po, sa inyo na yan. Bali, seven sixteen yung ano, delivery. Oh, shout out ka na kuya. Ito yung mga masisipag na trabahador. At di-deliver na natin to. Pangalawang booking sa Valenzuela. Malapit na din dito. Okay, let's go. At sa ganting po uli ang init dito. Kaya talagang napilitan na ako na ipaayos yung radiator ni Cimarron. Dahil pagka po sobrang init ay kailangan talaga na mag-aircon. Hindi mo kakayanin sa tindi ng init. Kaya blessing po at nagawa na yung radiator, nalinis na at hindi na siya tumataas ang temperature.
At naibaba na natin mga katito Bhar itong sakay ko. Isang set ng aircon. At napakarami ng binibenta nilang mga aircon dito. So hintay na tayo ng panibagong booking. Sobrang ganda ng ano ngayon. Ah, pag-deliver natin kasi aircon nga. Naka-aircon tayo. Kaya hindi masyadong ano yung pag-pick up natin, pag-deliver. Kasi malaking tulong yung ano, yung malinis talaga yung ano natin, radiator. Oh, hindi hindi siya tumataas yung temperature. Yun, naka-steady lang sa ganyan. At maraming booking. Mamimili tayo ng pa-Manila. May pupuntahan uli kasi kami. Okay. So blessing dahil eight seventy-one lang yung dapat bayaran ni sir. Ginawa ng nine hundred. At update update po tayo mga katito Bhar. Naka-pick up na po ako ng pangatlong booking. At grabe, ah, napakataas ng high demand ni Lalamove. Yung delivery ko po ay dito ang pick up sa Valenzuela. At dadalhin natin po ito sa Cainta. At ito po, papakita ko sa inyo yung high demand ni Lalamove. nine hundred twenty-two. Grabe ano. Ang laki nung additional niya. Kaya kahit hindi ako papunta Cainta, kinuha ko na para sayang naman, malapit din lang naman to. At yan po, pipick upin na natin. Let's go! At yan po mga katito Bhar, ito lang po pala yung ating pipick upin. Differential lang sasakyan. At ang nagsakay niyang kanina ay forklift. At tinawagan ko naman yung pagdideliveran po nito. Marami daw po naman siyang tao doon. At yan po, uh, kukunin natin yung nakasabay nating pick up. Kasi nabasa ko naman po yung pipick upin. Panel board lang. At saka may mahabang pang ano daw yon sa C R. Sabi ko kahit medyo malaki kasi nga pwede namang daganan yan. Ay tamang tama. At yan po, na-pick up na natin yung kasabay. Panel board. So maluwag na maluwag si Cimarron. At may isa pang dadaanan to sa may Del Monte na. Del Monte, Quezon City. Kaya let's go na. Let's go.
At yun na po yung pinick up nating kasabay. Maliit lang siya, yung isang peraso. At malapit na po tayo sa pagdi-deliver nito bago magkubaw lang. At ito po yung napakagandang booking, ano? Yung napakataas ng demand ni Lalamove. High demand siya talaga, nine hundred plus. Tapos masasabayan pa natin ng double booking, ano? At yan, napakaluwag po ng ating dala. At tamang-tama to, para kang naglong distance ng napakalayo. Wow, blessing. At malapit na po tayo sa drop-off location nitong mga panel board. At kapag may possible na pwede pa nating isabay, ay kukunin natin dahil hindi naman nagmamadali itong ano ng sasakyan. At yan po, malapit na po tayo sa drop-off location. At yan po mga katito Bhar, na-drop off ko na yung mga panel. At dahil sa loob ng Crame ay siyempre hindi ko na binidyohan. At palabas na po ako dito para i-deliver naman tong last booking ko. Okay. Ito po, katunayan na sa loob mismo ako ng Crame nag-deliver. At palabas na ako ng gate. At nandito na naman tayo sa may C five. Napaka-traffic na naman dito. Kaya tiyaga-tiyaga na lang. So hindi na po ako nagsabay ng isa pang booking dahil chinecheck na tayo ni client. Sinabi ko na lang na medyo traffic ngayon dito sa may C five. Okay lang daw naman. Chinek lang niya kung naisakay ko kasi akala niya hindi magkakasya dito yung booking niya. Okay. Tiyaga-tiyaga na lang at pagkatapos nito, makaka-pick up ulit tayo. Oh, ito yung pababa ng C five. At yes mga katito Bhar, naka-pick up ulit tayo ng pang limang booking. Dito mga pillows naman. Papunta sa Shopee Philippines. Sa Ortigas Avenue. Sa Podium. At yan, okay na. Okay na sir.
Okay na po.
Doon na yung bayad nito.
Yes po.
Thank you. At doon na daw ang payment nito. Kaya let's go. Diretso na.
At dito na tayo natagalan mga katito Bhar. Ayan. Yung mga motorista talaga. Ano magagawa ng busina mo kung ganito ang traffic, ano? Magbubusina ka pa ng tuloy-tuloy. Ay di wow. Hindi na nga umuusog kanina pa tong sinusundan ko. Ay pagkatapos po nito ay pauwi na muna tayo ng bahay dahil may pupuntahan kami ni Missus At yun na po yung building na pag-deliver natin kay Shopee. At dapat nandun ako kanina. Pero kung tinuloy ko yun, mahuhuli ako kasi maraming bantay pala doon na Blue Boys. So hindi ko na iniliko dahil ano yun.
Head southwest on Robinson's Galleria Driveway, then turn left.
Kung tinuloy ko yun, foul. Free throw ako noon, free throw. Yari. At tiyaga-tiyaga na lang kasi na, malapit na pagka nakalampas tayo dito sa intersection dito ay tuloy-tuloy na tayo. At naibaba na po natin itong mga unan dito sa uh, The Podium at para sa Shopee yan. So pauwi na po tayo ng bahay. At sobrang na-late na rin ako sa aking lakad. So see you. Ay nako, super traffic pa rin talaga. Nandito tayo sa The Westin, Manila. Dito lang to sa may tapat ng Medical Plaza Ortigas. At paglabas natin dyan ay uh, Shaw Boulevard. Pauwi na sa bahay. Good evening po mga Katito Bhar. Tayo ay nakauwi na ng bahay. At sa buong maghapon po na ating pagbiyahe ay tayo ay naka limang biyahe. At maraming salamat po sa Panginoon dahil uh, talagang blessing dahil uh, naranasan natin yung mga malalaking high demand ni Lalamove. At sa maiksi nating pagbiyahe ay tayo kumita ng ganyan. So magbabawas lang tayo ng one thousand dyan para sa gas. At kung wala po tayong lalakarin yan ay malamang mas malaki pa yung ating kitain dahil maaga pa tayo ay nakauwi na ng bahay. So Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aking YouTube channel. At kung bago ka lang po dito sa YouTube channel ni Tito Bhar, ay ibalato nyo lang po yung subscription diyan. I-hit nyo lang po yung kampana dyan para sa gayon ay manotify kayo sa mga bago nating upload. At patuloy po ako magsishare ng aking karanasan sa Lalamove sa daily na aking pagbiyahe ay lagi ko pong i-upload dito sa ating YouTube channel. Kaya maraming salamat po. Ingat po tayo at God bless. Bye-bye!